Ayan, si Ikan cooler, oh.
Kilo, mga dalawa.
Sulig. Ah, mga ka-espiro. Huli ni Renz Motovlog. Ah, ang laki. Oh. Anong gagawin mo dito, Renz Motovlog? Ano? First class ang mga GT. At ito naman yung huli ni Pamana TV. Ayan oh. Ang atalag bago. Sulig. Yan, mga ipingan oh. May isa tayong 51. Tsaka mga GT. Yan oh, mga tilapia. Yan yung kabuang huli ni ano ni Pamana TV. At ito yung kay Renz Motovlog. Oh. Ayan, shout out kay Renz Motovlog. Kapana TV. Sayo, sayo, Kapana.
<laughs>
Ito yung kay Kapana oh. Oh.
Nakain na yung iba.
Nakakain na ng octopus. Hey. Renz Motovlog. Pamana TV. Tsaka mayroon tayong pugita sa ilalim ng bato. Ayan oh. Idol oh. Eh.
Mga dalawa't kalahati yan, dalawa.
Pugita. Siguro yung mga ano to. 1 kilo mahigit.
Isang kilo, mga dalawa yan.
Nakajack pa tayo ng pugita. First time ulit tayo nakahuli ng pugita.
Puro may bawas ang Galaway.
Sa laot. Yan, thank you. Thank you sa blessing. Idol, kanya-kanyang pistora. Ayun si Renz Motovlog oh. Kapana oh. Nakakain na kami. Hindi na tayo nakapag-video. Ano? Basa pa kami kumain.
Kain muna kami ng hapunan. Na oras na alas 11. Tapos matutulog muna kami. Mga 2 oras. Tapos dive ulit mamaya. Pag sinipag, yung nakaraan kasi kami nag-dive kami sa higaan. Tapos umuwi na. <laughs> Magising. <laughs> Ano? So abang-abang na lang mamaya tayo mga idol, mga kaspiro. Yan.
Hindi tatama rin yung laki ng dagat, no?
Kaya ano muna kami, idlip muna ng konti. So update na lang tayo mamaya. Ayan, no? Medyo mababaw na mga espero. So abang-abang na lang tayo mamaya. Ayan, si ikan dive ni Renz Motovlog, oh. May pakol na naman. Oh. Shout out kay Renz Motovlog.
Ano ba ito, be?
Kay Kapana TV, oh. Puno ang cooler, oh.
Yelo.
Tsaka ito yung sa atin.
Ilaw ba ka?
Kay Espero. May pang-ulam na tayo.
Huli ka kayo.
Wow!
Ito sa kami ng dulo.
Ayan mga ka-espero, pang-ulam natin na, oh.
Dami.
May pang sabaw na. Pauwi na tayo. Bibihis na lang mga espero tayo, bibihis na. At sobrang lamig.
Oo.
Thanks for watching. Drop a like, leave a comment, and don't forget to subscribe. Thank you.